Ayan, pre. Nasa Dubai tayo, pre. Magkabit tayo ng ilaw sa boom ng Tower Crane. Na Boss Bigayo! Sure ball ba tong tali mo sa ilaw? Sure ball tong tali mo sa ilaw? Boss Bigayo! Boss! Di ko kaya kuha dito sa likod ko! Ay, ako! Boss! Di ko kaya kunin sa likod ko! Sakit na na! <laughs> Uisit! Ay, nako! Di ko kaya, di, di matanggal sa likod, idol. Ma, mabigat! Oh, maano na oh! Malayo na! Atras ka muna dito! Dalhin mo dito, dalhin! Ang dating piloto nating kasama ay hindi daw siya nalulula. Ayan, hindi daw ito nalulula yung ano natin dati nating kasama kasi piloto daw siya. Piloto ng bike. Piloto ka na pala ng bike, pre, kaya di ka pala nalulula. Ayan, let's go.
Di ba, ilang, ilang metro tong taas natin?
Yan. Ha?
Mga ilang metro to?
Nasa ano na tayo? Nasa <laughs> higit kumulang.
Kalahati ng earth?
Ah, nasa twi nasa ano na tayo? Eight palapag plus higit kumulang nga, pre. Kung hindi mo matansya, ay hindi mo makikita.
<laughs>
Ah, tara, pre. I, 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 ano natin to, pre, ha?
Okay, nakasabi naman ito pre, kaya bitawan mo yan.
Mm. Ihulog natin yan dyan, pre. Tanggalin mo muna yung ano mo, pre. Ayan na, pre. Ah.
Yes, pre.
All goods na ba yan, pre? All goods na yan, pre. Ah. All goods ba, pre? Oh, pre. Oh, pre. Oh, yeah. All goods yun, pre.
Wow, pre ah.
Mm, pre. Hawakan ko, pre. Don't worry.
Ano, tali ko na?
Ayan, pre.
Sige.
Yung sa pre. Ah.
Yung isa, pre. Yan, pre. Tali mo siya dyan, pre.
Baka mo.
Ha?
Baka mo.
Sige, pre.
Baka.
Pero nasa akin yung, ano, yung, yung harness mo, pre. Tanggalin mo na yun, pre.
Ah, sama-sama na yan.
Di, pre. Dito mo, pre. Ano. Pre, mamaya na, pre.
<laughs> Right.
Oh, yeah. Tanggalin mo yung ano, pre. Yung harness mo, pre. Dito sabit sa may hinawakan ko, pre. Oh. Ayan. Dito mo yan, ano, sa may hinawakan ko, pre. Ayan, sabit mo dyan sa dalawa, pre. Dito, pre. Sabit mo dyan, pre. Yan. Yan, oh, giliw. Alright.
Ay, nangalay ako, gagi.
Ha?
Nangalay na ako.
Nangalay ka na, pre. Upo-upo ka muna, pre.
Close natin.
Ha?
Close natin.
Ngayon, pre.
Ano yung mga pre, sa paligid ng video mo.
Ha? Oo nga, pre. Okay. Ito, pre. Kailangan idikit natin to, pre, ha? Idikit, idikit natin yan, pre.
Buhatin ka, buhatin ko. Dikit na eh.
Ha?
Dikit na.
Dikit na ba, pre?
Oh, dikit, dikit. Ano oras na? Nakakaisa pa lang tayo pre ha.
Oo nga, pre. Ito, pre.
Ito, dikit na ito.
Pre, parang hindi. Wala sa gitna yung ilaw natin, pre.
Yung gitanan.
Oh, git gitna ba yun, pre?
Oh, gitanan, ano.
Ha?
Oo. Oh. Oh, nakalapat ako.
Lapat mo, pre.
Oh, sige, lapat ako.
Ito, pre, kung abot.
Hindi ata pre.
Hmm?
Hindi.
Hindi abot, pre, no?
Hmm.
Tama na yun, pre.
Sige.
Dapat dito na lang pre, ano? Diba, matagalan tayo dito. Dito tayo.
Ha?
Dito tayo.
Pre, panali ulit, pre.
Yeah. Tama lang yan. Nagagalaw-galaw siya.
Oo, pre.